So, uh, magandang araw mga dre, no? So, bali ngayon, uh, di-discuss natin yung uh, magkano nga ba talaga yung kitaan ng isang full-time na N F T gamer as of uh, twenty twenty-four, no? Bali, uh, ito yung bihira yung, yung uh, may alam kasi na may ganito palang work. Pero, uh, gin, nags, kung matatandaan niya, ay nagsimula tayo ng Axie Days. Bali, no Axie Days, hindi na ako tumigil, no? Parang bali, ang full-time work ko na is uh, N F T, no? N F T games. So, ang nag ang nangyayari is, uh, naghanap ako ng N F T game na pwede kong laruin. Tapos, yun na yung parang, uh, eh, kumbaga parang regular job. Sa iba kasi parang regular job, papasok ko sa opisina. Pero sa akin, uh, parang mangyayari is, uh, nasa bahay lang ako, naglalaro ako ng games, tapos kumikita ako, no? Pero ang tanong is, uh, kaya niya bang uh, mag-provide sa family kung sakali na parang naglalaro ka lang ng N F T games, no? Parang ito yung parang mga questions na uh, sasagutin natin ngayon, tsaka yung mga pros tsaka cons nung, uh, nung mismong parang pagiging N F T gamer. So parang, oh, ngayon, um, magkano nga ba yung kitaan ko ngayon? So parang ngayon, uh, as of uh, end of July, no? End of July, uh, ito yung ito yung everyday na kita ko. Nagsimula lang ako medyo July twenty-one. So para ito yung naging regular na kita ko ngayon. Pero hindi, uh, marami pa akong expansion na gagawin. Pero as of, ano, ito lang yung parang naisip ko na mga available na games na nilalaro ko ngayon. So, uh, ito, uh, yung tatlong games na <laughs> nilalaro ko ngayon. Bali, teka lang ha. Uh, insert. Yan. So, parang hindi nakaharang yung, <laughs> yung face ko dun. So, bali, ito yung uh, tatlong game na nilalaro ko ngayon na live, na parang kumikita na ako sa paglalaro nito uh, everyday na ba. Ito na yung parang um, nagpo-provide sa amin ng ano, no, regular income. No? Regular to, no? Regular. Hindi ito yung parang minsan, ano, minsan may sweldo, minsan wala. Hindi, ito regular talaga, no? Bali, yung Gods Unchained is, ito yung napakatagal na nitong game na to. Bali, mga three years ago na yata, no? So, parang, ang kinikita ko dyan is, kasi nas, ano, depende sa level, eh, no? Parang, kung mataas na yung level mo, uh, do sa game, uh, mas malaki ang kita. Kasi kung mataas tapos kung mababa, nasa mababang ranks ka, uh, mababa yung kita. Pero gaano kahirap bang pumunta dun sa uh, pinakamataas na level? Eh? Hindi naman ganun kahirap. Kung parang, siguro, kung, mag, kung mahilig ka sa card game, parang ganun. Pero kung hindi ka, aralin mo pa lang, kung gamer ka talaga, hindi naman mahirap na umabot doon. Basta nasa ilang yung cards na kailangan mo, yung ingredients, no? Parang ganun. So, dito sa Gods Unchained, uh, kumikita ako ng at least mga siguro one hundred twenty sa token price ngayon na fifteen pesos. So, check natin yung token price. So, Gods Unchained, uh, medyo bumaba pa siya, <laughs> fifteen point four. Pero, ano, uh, nung medyo, kasi ang dito volatile yung ano, no? Sa kung crypto gamer ka, is parang minsan mataas yung sweldo mo, minsan mababa, no? Depende sa coins. So, so nung nakaraan is tumaas talaga to, naging twenty. Inabot ko pa to, twenty-four. So, nagpalit ako ng sixty token yata yun. So, magkano? May sixty times twenty-four. So, check natin, no? So, ito may calculator. So, twenty-four times sixty. So, one four. Pero, ang totoo kasi may middleman tayo. So, one three. Ang nabinenta ko lang siya, one three. Yun, parang ganun. Kasi dito sa Gods Unchained, ang problema naman dito is, uh, mag, uh, parang hindi siya parang automatic na pwede mo siyang ipalit. Na kailangan mo pang humanap ng tao para ibenta mo siya doon. Pero kasi yun yung mga, yung mga tao doon, yung parang mga broker, parang, ah, uh, syempre bibili nila sa atin, be-, mas bebenta nila na mahal. So, ang problema lang is <laughs> hindi, mahal talaga siya, siya kung sakali na ikaw yung magbebenta. So, mas maigi na para ibenta mo na lang sa tao. No? So, parang, uh, magagawa ko ng mga deep analysis yung parang ano, uh, kung yung mga diskarte do sa each game na nilalaro ko ngayon sa mga susunod na video. Pero ngayon, uh, di-discuss ko lang yung uh, kita ko, no? Sa yung overall. Pero yung in-game, uh, siguro abangan nyo na lang do sa mga susunod na video para yung at least mapag-aralan nyo rin, no? Kung sakali na gusto nyo pumasok dito sa, sa space na to. So parang, uh, bali ito, Gods Unchained. So ito one twenty, one twenty pesos plus per day. So, ang susunod na game natin is Parallel, no? So, itong Parallel, uh, uh, dito sa Gods Unchained kasi parang, um, pwede kang mag free to play. So, yun yung tanong pala, ano? So, parang maglalagay ka ba ng, ng puhunan? Kasi may kadalasan dito sa N F T games is merong mga free to play. Uh, meron din na parang kailangan mo ng puhunan para makapag-start ka, no? So, parang dito sa may, uh, Gods Unchained is pwede itong free to play, no? <laughs> Parang kahit, kahit libre, libre ka la, ano, parang ang mangyayari is ay parang sa kahit maglaro ka ng libre for one month, Tapos, uh, yung, yung mga susunod, yung earnings mo dun sa game is parang i-re-roll mo lang. So, ilalagay mo uli. Parang nga, bibili ka ng cards dun sa kinikita mo dun sa araw. Kasi ang totoo, um, meron talagang kinikita dyan, no? Parang kahit libre lang. Kahit siguro pa twenty twenty, thirty thirty, <laughs> ganun. Kahit kung free to play, no? Kung nagsisimula ka lang. So, parang, tas ito naman parallel, ang, ang ano naman nito is, is, ang kinikita ko dito is two hundred pesos per day. So, token price ngayon is five hundred four. So, nasa ba yun? Uh, inopen ko na yun. So, ito, five hundred four. Tumataas siya. Minsan bumababa, tumataas. So, pero wala na, wala ka na masyadong ano dyan. So, parang, ah, uh, haya, ano, parang, maglaro ka lang na maglaro, no? Parang ano. Ah, uh, yung token kasi talagang tataas, bababa yan, depende sa Bitcoin. Pero more, hindi naman siya nagsi, na yung para sabihin mo na, halimbawa, five hundred magiging one hundred. Uh, bihira yun. Nangyayari yun, pero sobrang bihira yun dito sa mga, yung mga games na parang medyo matagal na. Ito parallel, uh, ang alam ko, mga one year, uh, one year pa lang siya nag-start. So, parang gano'n. Kung one year pa lang siya nag-start, pwedeng <laughs> bumaba. Ito, itong God's Token, ah, Gods Unchained is five, three years na ito eh. Parang hindi mo na matitibag to. So, parang ito regular talaga. Itong parallel is pwede. Pwede. Parang ganun. Hindi mo lang siya, ano, hindi mo rin siya sigurado. Pero pwede. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Pero nag one thousand pa yan. No? <laughs> one thousand pa yan. Pero ngayon, parang nung one thousand, naging four hundred siya. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Pero ito lang sa ngayon yung uh, kinikita ko. So, two hundred per day, ang, ang nilagay kong pera sa kanya is, alam ko, halagang three thousand kasi parang bumili ako ng E T H, uh, Ethereum, pambili nung, uh, nung cards ko dun sa, sa game. Kasi hindi ka makakalaro ng, makakalaro ka na ng free to play pero wala kang kita, no? Tapos parang, pero ang mangyayari is kailangan mong bumili ng mga cards, full, full deck yun, no? So, so worth siya, worth two thousand lang talaga siya. Pero yung one thousand kasi parang gas, ano, hindi siya gas fee, kundi parang, uh, yun yung minimum na pwede mong bilhin. Hindi ka kasi pwedeng bumili na parang two thousand lang, sakto lang. Kailangan three thousand talaga. So, three thousand Gcash yun, uh, nilagay ko. Yung two thousand pinambili ko ng deck. Tapos yung five hundred, binili ko ng extra cards, no? So, parang, tas yung five hundred, na-out ko naman siya. Na-out ko naman siya. So, parang, pero after nun, ah, uh, ito kasi, ano, uh, parang dito is rank based din. So, parang kailangan mataas din yung rank mo, no? Kung nasa parang, uh, platinum rank ka, ito na yung kinikita mo, two hundred. Pero, gaano kahirap bang umabot sa platinum rank is, pag starter lang yung gamit mo, yung tig, tig to two thousand pesos, tas hindi ka bumili ng cards, Napakahirap na, no? <laughs> Pero pag bumili ka ng extra cards worth five hundred pesos, ah, abot kaya naman siya, pero sasabihin ko na parang madali ba siya? Kaya naman kung, kung sanay ka na sa card game. Para maintain lang, maintain lang. Pero kung sakali na parang medyo nasa gold, ano ka, yung two thousand pesos mo na starter deck, pwede na yun na pang one hundred per day. Abot. So siguro parang pag bumili ka ngayon is two thousand, ang return of investment is siguro twenty days. twenty days. So, okay naman siya, twenty days. So, twenty days. Uh, ito naman, uh, yung Boxy Tactics. So, so, move naman tayo dito. So, parang dito two thousand. Dito sa Gods Unchained talaga wala akong labas dyan. So, parang matagal na player na kasi ako. Uh, hindi talaga ako <laughs> naglabas ng pera dito. Pero yung, uh, siguro kung sakali magsisimula kayo, one, siguro one month, uh, laro ka lang ng laro. Tapos na, na, naiipon yung cards mo. Tapos kumikita ka. Yung kinikita mo doon, pwede mo nang ibili ng mga cards na hanggat, hanggat pataas ka ng pataas ng level. Kasi mas mababang level, uh, pagka yung mga free to play, syempre hindi naman ganun kalakas talaga yung cards. Kailangan bumili ka ng, pero hindi ganun ka, masyado ka-komplikado nga eh. Pero di-discuss ko siya dun sa in-depth na parang every game kung paano ko siya ginagawa, no? Doon sa mga susunod na video, no? So abangan nyo na lang yun. So parang ito, uh, next, next game natin is Boxy Tactics, no? So Boxy Tactics, uh, tagal na nitong larong ito eh. Parang ano na to, uh, nasa halos kasabay yata yung after na Axie, ito na yung sumunod. So mga two years na to. So token price nila is eight point six two. Umabot pa to dati ng twenty-four, mga ganun. Pero uh, sa tingin ko ito na yung mga medyo stable niyan. So pwede aangat yan, magiging nine, magiging ten, eleven, parang ganun. Pero hindi na siguro, hindi ko, hindi ko rin masasabi, no? Umabot pa yan ng seven, pero siguro mga ganyan. Ganun lang naman sa ano, sa crypto, no? Tataas ng piso, bababa ng piso. Yun lang, yun lang lagi dyan sa Boxy, no? Pero yung regular dyan, uh, nakakuha ko ng forty voxel. So forty times parang eight, mga ganun, three hundred thirty plus, parang ganun. Yun yung arawan ko. So parang, ang ano kasi dito is, uh, et, etong Gods Unchained, parang ano, uh, bali, ito yung may limit lang per day, no? So parang itong game na to is may limit. So parang pag nakasampung laro ka na, matalo manalo, yun na yung kita mo. So parang yun. So ito namang parallel is, kahit maglaro ka ng sampung oras, basta maka, makalimang panalo ka lang. Yung limang panalo mo lang, yun lang yung bibilang dun sa arawan mo. Pero ano yun, uh, consistent yun, no? Hindi siya nababago yung ano. Pero ang, ang ano naman sa kanya, kahit pag inaddict mo siya, wala, wala, halimbawa, na, nakalimang panalo ka na sa isang oras, wala nang dadagdag na pera sa'yo. Sa Gods Unchained, uh, makakakuha ka pa ng mga extra cards kung adikin mo siya. Pero yung, yung unang ten games mo lang, yun yung binibilang niya. Ang Boxy Tactics is, eto, uh, nakaka forty pes, uh, voxel per token ako. Ang, ang kagandahan sa kanya is, Kahit hindi ako, pag hindi ako natulog, mas malaki yung kita ko. So, uh, unlimited yun. Pero hindi, ano, hanggang up to sixteen hours lang siya. So, pwede mo laruin per day. Kasi pag umabot ka, lumampas ka ng sixteen hours, ah, uh, sabihin na parang robot ka na, hindi ka natutulog, uh, pwedeng maban yung, yung account mo. Hindi naman yung boxy na, <laughs> na ginagamit mo, pero yung account mo lang. So, hindi makukuha yung sweldo mo dun sa, anong yan. Gagawa ka ng panibagong account. Pero, ba't mo naman gagawin yun? <laughs> Huwag ka na, ayun, hindi, hindi ka natutulog, no? Pero ano, ang, pero ito, kasi dati minsan may mga, may mga event sila na sobrang laki nung, diba, times two, times three. Pwede mong gawin yung sixteen hours, uh, addict ka, mag-addict ka, no? Time na yun. Means, pero mga, dumadating lang sa mga one week lang yun. Uh, ganun, one week lang na, na, minsan one week lang <laughs> yung, yung span ng ganun. Pero bihira din yun. Uh, bihira lang din yun. Pero sa akin, sa akin, regular nito is, nilalaro ko to ng ten hours. ten hours, uh, so eight, eight pesos, ano, naka three hundred thirty plus ako niya. So parang, uh, kung ito total ko is, sa Gods Unchained, uh, one, ito yung average lang, ah. Hindi ko sinasabi na, minsan kasi tumataas siya, minsan bumababa yung hit. Diba, lagi kang talo, hindi mas mababa, lagi kang panalo sa Gods Unchained, ah. Pero sa parallel, ito constant to, hindi ito nababago. Sa Boxy Tactics, ah, mas marami oras na ilagay mo, mas malaki. So para itong three thirty, pwede ko pa ito iangat kung sakali magdagdag ako ng oras. Pero sa akin kasi ten hours to. ten hours na grind to. Bali, sa'yo mo, ten hours na grind, teka lang. Parang hindi ba lugi ka doon? So, mas maigi pa magtrabaho ka na lang ng yung regular. Ang kagandahan kasi dito sa ano uh, sa game kasi um, sa online is yung kung sakali na nag, naglalaro ako ng ten hours ng Boxy, ano, hindi naman parang ano siya, uh, parang tsaka after nung lalaroin ko yung Gods. Hindi, kasi parang habang naglalaro ako ng Boxy, naglalaro din ako ng parallel. So, pagka natapos ko doon sa parallel, sinasabay ko siya. Susunod naman, natapos ko yung ano, lilipat naman ako dun sa uh, Gods Unchained. No? Parang, yun yung parang simul, simul, yung pwedeng sabay. Okay. <laughs> Pwedeng sabay. No? Hindi ko na English eh. Pwedeng sabay. So, parang ang, ito yung, uh, ito yung regular earnings kung ngayon, pwede pa akong mag, mag ano. So, parang, sa totoo, itong parallel, uh, kung sakali na parang two thousand pesos lang siya, pwede pa akong bumili pa isang deck. Pwede ko ipa-scholar yun. So, parang hati kami, tig, tig, tig one hundred kami kung magaling yung player. Pero kung hindi ganun kagaling yung player, fifty pesos per day, add pa yun. So, parang kung sakali na parang itong six fifty per day ko, pwede ko pa, pwede pa akong bumili ng tatlong deck. So, pwede maging eight hundred. Or, itong Boxy is, pwede pa ako mag-add ng hours, twelve hours, parang ganun. Or, pwede pa akong maghanap ng iba pang games na pwede ko isabay. So, yun ang kagandahan dito sa uh, N F T pagiging crypto gamer, no. Pwede, ang ano kasi, parang sa totoo, parang regular job lang din naman to. Yung parang may mga task ka na gagawin, di ba? Ganun din naman pag nagtatrabaho ka, may task ka. Tapos tatapusin mo. Ang kaibahan lang sa amin sa akin is, uh, <clears throat> naglalaro tayo, no? Sa ano. Ang sa akin naman, hindi na, hindi na to parang job kasi parang <clears throat> sa totoo, nag-e-enjoy naman ako sa paglalaro, lalo ng Gods Unchained, no? Kahit hindi ako kumikita, ko nga, dati pa, dati ko pa sinasabi, kahit hindi ako kumikita dyan, lalaroin. Kasi ang ganda, no? Favorite ko rin yung game. No? So, parang, ah, yan, yung kinikita ko, ah, ito yung pagiging crypto gamer. So, ten hours to, no? ten hours per day. So, parang ano yung, parang, ah, ito, hindi ko na muna i-discuss to yung requirements, no? Parang gano'n. Discuss ko na ba? Hindi, pero ano, ah, so, pwedeng, pwedeng anuin ko lang, ah, ito yung, teka lang, ah, insert, ah, medyo itabi natin, no? Tabi natin. Ayan. So, so, an, ito yung, ah, ito yung talaga yung regular job ko before, prior to na July twenty-one, no? Parang, ah, ang sa, dito kasi sa crypto games, ah, sobrang volatile nung, nung laro, no? Sobrang volatile nung, <laughs> ah, sobrang volatile nung kinikita dito, no? So, ano to, ah, may mga surges siya, no? Surges. So, parang, eh, ano yung surges? Parang, pag bago yung laro, ah, syempre malaki yung kita, no? Pagka luma yung, ah, pagka yung luma, yung tumatagal yung laro, ah, na, napunta na siya dun sa parang medyo, ano, ah, yung talagang true value niya. So, parang, kasi minsan may hype, eh, di ba? Una-una, paglabas ng ano, na, kada, kada crypto game is may hype doon, tapos bababa, tapos yun na yung regular na talagang, ano, kita ng dun sa game. No? Parang, ang una talagang laro, ah, parang, ah, pumaldo ko dito sa, ano, is, etong yung Zedran. Zedran is sa kabayo naman to. Ngayon, ah, hindi na siya viable, eh, no? Parang ganun. So, parang, ah, sobrang laki ng kinikita ko dito, as in, parang, ah, ito, parang, bigyan ko kayo ng example, no? So, parang, simula to November, no? November is, kumita ako ng forty-nine thousand, no? November, tapos December, forty-seven. Ah, January is sixty-eight thousand, no? So, tapos February, fifty-four thousand. So, parang, ah, eto, ang ginawa ko, hindi, hindi naman talaga ako nagbo-boxy, hindi naman ako nag-ano, kasi parang nag-stick to one game lang ako, no? Stick to one game. Pag ang ano kasi dito sa crypto, pagiging crypto gamer is, pagka nakahanap ka ng parang profitable na laro, ah, pwedeng hindi ka na maglaro nung, ng iba pang game. Kasi dati, ang totoo, itong Voxy, yung sa totoo lang, itong Voxy, ah, kaya mo kumita dito ng at least four, Mga thirty thousand, ganun, forty. Kaya, isa lang siya kasi ang taas ng token dati seventeen. So parang, ano, maglagay ka lang ng oras doon, stick ka lang doon, no? So huwag ka nang maghahanap pa ng iba. Pero pwede naman, ah, kung sakali na kagaya na ngayon, kung sakali na parang nagbo-boxing ako, tapos sinasabay ko yun sa Gods Unchained. So, mas solid yun. <laughs> Mas solid yun. Pero itong ano, anong dati, ito, uh, nung sa Zedrun is, uh, pakita ko lang yung Zedrun, no? Sed, ay, hindi. So, ito yung Zedrun, parang ano to, uh, parang gam, uh, sa kabayo to, no? Parang mag-breed ka, pwede kang, pwede mong tayan yung kabayo mo. So, parang gano'n. Pero dati sobrang pro-, profitable na to. Uh, so, parang nag-iba yung takbo ng laro, no? Parang gano'n. Kasi pang, ang, ang totoo, pang ano lang to, yung sa mga nataya, nung, sa kabayo nila, no? Eh, dun sa akin naman is, ang galawan ko is free to play, no? Hindi ako nataya, ayoko kasing i-gamble yung mga kinikita ko. Pero in a way, parang ano, ah, parang nag-gamble ko rin siya. Kasi parang ang totoo is, yung kinita ko na at least mga, nung kinita ko ng January tsaka February is, ah, nire-invest ko dun sa laro, no? Pa, sa mga halagang fifty-four thousand siguro. Basta mga ganun. Pero kung sa, sa, sa token ngayon is baka mga nasa eighty thousand na yun, no? Kung sakali na parang, kasi nag, nag-surge yung Ethereum ngayon, eh. Pero yun, uh, ang, ang ano, nire-invest ko kasi ang totoo, kumikita ako ng five straight na fifty, yung mga forty-seven, fifty, mga ganun. So average ko talaga mga nasa fifty. five, five months na straight na fifty. So parang sa akin, parang sago, uh, no-brainer na parang i-reinvest ko siya na kasi parang stable eh. Siguro stable. Pero hindi pala. <laughs> Ang totoo, ano, stable naman siya. Ang problema lang, yung namatay yung, uh, yung economy ng mga free-to-play, no? Gawa nung parang merong ibang, may, may ibang, may ginawa yung game, no? Dun sa ano, yung parang para talaga sa nataya yung game, hindi para dun sa mga free-to-play, no? So parang pinatay nila yung uh, economy ng free-to-play. So, nung time na yun, uh, move, move ko na lang sa ibang laro, no? So, parang, ang problema lang kasi talaga <laughs> is na ano ko, yung uh, nire-invest ko siya. Pero hindi ko naman talaga alam. Sa akin kasi parang, kung magwa one year ako na ganun, stable na at least fifty thousand, is marami na akong ma, ma, yung mapupundar pa na iba pang investment. Kaso, per, pero hindi siya nangyari. So, all, all goods lang naman kasi may mga laro pa naman na pwede kang laruin. Katulad ng Boxy, yun yung Gods Unchained. So, bumalik ako doon. Dati hindi na, hindi ko na nilalaro sila. Pero binalikan ko. So, yun yun. Uh, sa, dito sa crypto games is, uh, pakita ko lang, ano, para medyo makita niyo yung ano. So, parang kinikita ko noon is two thousand per, uh, yan. Ito yan, uh, two thousand nine hundred per day and two thousand. Pinakamababa ko dito sa one thousand five hundred.
Sa arawan, ha. Arawan yan, mga dre. So, minsan kasi, ano, ano, may nangyayari dyan sa laro, yan, <laughs> nilalagay ko yung transition. Ah, minsan mababa yan. Minsan, may, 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 meron akong, ano, ah, minsan may sakit. Ah, yan, wala internet. Ah, katulad niya. <laughs> So, para ito, yan, nakikita mo yung laki talaga nung, ah, laki talaga ng kita ng pagiging crypto gamer. So, parang ano yung technique dito, no? So, paano ka kikita ng ganong kalaki, no? So, parang ang totoo dito is parang ngayon, um, dahil naubos yung, ano ko, back, sa totoo, nag-back to zero ako, no? So, parang nag-back to zero ko, ang balak ko ngayon is parang babawiin ko yung mag-work ako dito sa, dito sa mga games na to. Ah, so, dito, pagka nakaipon uli ako ng pampundar sa, sa mga susunod na parang pwede ko mahanap na crypto games is, mag-invest ako, tapos mga one to two months mag-stay ako doon. Tapos gagalingan ko, tapos yun, pwede naman ano, pwede ka na mag-out na, hanap ka uli ng panibagong laro. Ano. So, pero may mga games na parang katulad nito na, ito yung talagang kumikita na ngayon. So, ito parang sabihin ko ba na ano, may mababago dito. So, siguro mga pagpalagay natin kahit mga one year, two years, ganyan, sa tingin ko parang mga ganyan pa rin yan. Kung ako lang tatanungin nyo, eh. So, parang hindi sigurado lahat, pero kung ako lang tatanungin mo, baka ganyan, pwede tumaas baba. Pero, more likely, pag tumaas yung Bitcoin, ah, sa tingin ko, ah, ah, kung ako lang tata-, tataas yun, pwede tumaas, mas tumaas pa yung kita. Pwede yung, ito six fifty ko, maging eight hundred, nine hundred, one thousand, parang gano'n. Pag tumaas yung ano, mother coin kasi yan, mother coin. So, parang, ah, ito, ito yung tatlong game na parang, ah, available ngayon. So, parang, pwede mo siyang maging regular job. Ang, ang, ano lang, ang, ah, di-discuss ko pa dun sa mga, ano, sa mga susunod na, ano, isa-isahin ko, no? Paano kumita sa Gods Unchained, ano nga, kailangan mo, parallel, at saka sa Boxing Tactics. So, ngayon, ah, ito lang muna, no? So, parang kus, bibigyan ko lang, binigyan ko lang kayo ng idea kung, kung kaya ba i-full time yung, ano, ah, ay, pagiging F T gamer. Kaya naman, sa totoo lang. Ang kagandahan nito is parang nasa bahay ka lang, pagising mo, pwede ka na maglaro, no? Pwede ka nang kumita, ah, kahit anong oras kasi, ito, kahit ba, pwede siya laruin madaling araw, hawak mo yung oras mo. So, parang pag hawak mo yung oras mo is parang, meron kang, parang, parang ano, ah, yung, yung hindi ka, hindi ka, ano, hindi ka nagigising. Pwede ka lang, ano, hindi ka, hindi ka gigising na, ano, ng maaga, parang gano'n. Pwede ako, pwede ako sa gabi maglaro. Pwede ako sa hapon, pwede ako, parang mas sobrang flexible niya na parang, ikaw yung ano, ikaw yung may hawak ng parang time mo, no? So, parang gano'n. Kung ikaw yung may hawak ng time mo, pwede, pwede ka rin manood ng, halimbawa, nag-, habang naglalaro ako, pwede rin ako manood ng kahit ano, <laughs> uh, movie. Kadalasan movie, tas YouTube. Yung mga eyewitness, <laughs> yung mga paborito ko, no, mga documentary, no? Tsaka yung mga, uh, podcast, eh, kadalasan, no? So parang pwede kayo makinig ng music. Kahit ano, wala kasi, wala kasing boss, no? Parang gano'n. So, yun yung, yung boss may parang ikaw lang. No? So, ito yung parang kinikita ko ngayon. Meron, meron pa akong mga passive income talaga na hindi ko naman uh, sinama dito. Kasi yun, sumasayo. May computer shop pa ako. Meron din kami ano, yung sa internet. Uh, meron pa rin ako doon sa kabayo, yung sa Zebran. Uh, ang totoo is, buhay pa naman din yun. Kaso, yung mga assets ko kasi binebenta ko na. Parang ina-out ko na. Ayoko na. <laughs> Ayoko na na ano, parang nag, sinukuhan ko na yung game na. Parang ganun. Marami, marami yung, yung fifty-four thousand siguro, pwede ko pa ibenta ng ah, uh, siguro, siguro mga, mga ten thousand ngayon. Minimum na yun. Ah, minimum. Pwede pa uma, mas umangat. So, parang kung mabenta ko ng fifteen K yung lahat ng kabayo, at least, at least may nabalik na. May nabalik. So, yun lang yung pagiging crypto gamer. So, parang dito, ang mahirap lang is parang hindi mo alam kung lagi kang, laging malaki ba yung kita mo o hindi. Meron naman, basta masipag ka. Pero hindi ito yung parang katulad nung uh, papasok ka ng regular job. Uh, kasi pag papasok ka ng regular job, may nagpapasweldo sa'yo. Hindi pa na iniisip kung, kung saan ka, ano, pero kung saan mo kukunin yung pera. Pero ito, kailangan mo ka talagang uh, yung gumayod, no? So, yung parang uh, pag hindi ka kasi naglaro, wala kang kita. No? Hindi, pagka naman pumasok ka sa trabaho, minsan kasi kahit yung ano, papasok ka lang, so mag-attendance ka lang, kikita ka na. Yun yung mga pang lazy job. <laughs> Lazy job. Kasi yun yung parang ano, hindi mo na, yung, yung hindi, yung, yung value mo nakikita mo talaga pagka yung nandito sa crypto world, no? Kung gaano ka kasipag. So, yun, ah, uh, yun lang, no? Parang, ang idea dito is, ah, uh, pwedeng, pwedeng ang kita mo is mas mataas pa dun sa ano, sa sobrang laki talaga. Ito, sa totoo, pwede ko pa itong lakihan per day, sa totoo lang. Dami ko pang ano, dami ko pang ginagawa din na ano, ah, uh, na yung mga side gigs pa. Meron pa ako dito na parang katulad nito, ah, naghahanap ako ng mga ano, iba pang games. So ito, ah, Hunters Unchained, ah, ang kinuha ko dito is yung ano, ah, one hundred gems na immutable. No? So ito, hindi ko pwede, pwedeng, pwedeng one dollar per gem to. Pwedeng ganun. So parang pwede ka rin gumawa ng multiple accounts, no? Parang. So yun lang sa ngayon, ah, uh, may idea na kayo kung ano yung kinikita ng pagiging ah, uh, full-time na crypto gamer. So sa mga susunod na ano, pagka may mga parang bagong topic pa ako na itatackle is, uh, post ko na lang sa ano, sa YouTube natin. So uh, ito pala si si Kuya Elgin at uh, namaste guys.